Hello guys, welcome back sa ating channel. Ito po yung ating drone shot at itong bagyo po dito sa may Cebu na signal number 4. Yan po, yan, pray for Cebu. Grabe, lubog po yung kanilang mga kabahayan po dito ngayon, mga kababayan. At ingat po tayo lahat sa iba't ibang lugar. Pero itong ating drone shot ay kuha po natin po dito sa may Pampanga naman po. At hindi lang naman po sa may Cebu, sa iba't ibang lugar ay lalo na pag may mga bagyo. Ito yung sitwasyon naman dito sa may Masantol and Macabebe, Pampanga. Ayan, no? Makikita niyo po yung kanilang lugar ay lubog din talaga. Ang isa sa mga problema dito, itong ilog nila ay open po kasi ito. Itong river nila. Kaya pag napuno yung river, automatic dito sa mga kabahayan ang tama ng tubig. Hindi kagaya dyan ngayon, ina-upgrade na po yung Marikina at Pasig. Yan, ang mga Japanese contractor ang gumagawa. Tinataasan mismo nila yung mga wall, tinitibayan nila. Kaya napakaganda na po na magiging inaharap. Naaabot ng 100 years ang matibay ang pagkakagawa ng mga Japanese contractor. Sana dito rin po sa may Macabebe at Masantol ay makikita po ninyo, grabe rin po ang lubog. At kagaya sa nangyari ngayon sa Cebu ay lubog talaga ang mga kabahayan din po doon, may mga lugar doon. Pero dito ay pinapakita natin ito, kita niyo po yan. Okay sana i-dredging po nila itong river, pero mas maganda ay taasan nila yung wall. Kasi makikita niyo po, ayan oh. Ito yung river, nandiyan yung mga nakatira yan, automatic yan, talagang pag umapaw talaga yan, lahat ng bahay po dito ay damay-damay na po yan, lulubog talaga. Ayan ang sitwasyon talaga po dito sa may Pampanga. Di lang yan, sa kabilang side na po, umapaw na po rin yung tubig. Yung mismo, yung mga kalsada mismo ay wala na talaga. Tubig na to talaga ang iyong makikita. Like and comment and share kung anong masasabi niyo po dito sa nangyayari dito sa atin ng mga bagyo dito sa may Pampanga. Ayan. Yan yung kanilang sitwasyon. Grabe, no? Ayan ang mahirap dyan. Kung nandun ka nakatira sa may pinakadulo, lubog talaga, oh, guys. Talaga nakita mo na parang dagat na po itong lugar na to. Ayan, oh. Ayan. Wala na po mismo yung pinaka ano nila din, oh. Taniman pala yan. Ayan, oh.
Yan ang mga sitwasyon nangyayari dito sa ating bansa na sana'y mapagagawan ng paraan ng ating mga local and national government kung paano na po ang gagawin para hindi na po magbaha. No? May mga lugar na mga mababa, kagaya po dito, ayan no, mismo yung mga bahay lubog din po. Grabe, no? Hirap ng sitwasyon po talaga nila dito. Ayan. Kaya mayroong mga lugar dito ay yung mga bahay na abandonado na nila. Ayan. Hindi po natin alam kung paano dapat gawin ng ating mga local and national government sa mga ganitong sitwasyon ng ating mga kababayan. Like and comment, share, comment nyo na below kung ano masabi nyo po dito at ano bang dapat na mga solusyon sa mga ganitong sitwasyon na nangyayari na alam naman po natin ang ating bansang Pilipinas ay napakaraming mga typhoon at bagyo na mga dumaraan. Lalo na sa Cebu, signal number po ngayon sila. At grabe po mga lubog din ang mga bahay din doon. Pero dito po, ganun din po rin sitwasyon po dito sa may Pampanga. Meron tayong mga kababayan natin dito na lubog rin po talaga rin. Ayan, makikita niyo yung bahay oh, sa may pinakagitna oh. Napalibutan na ng tubig. Yan, itong river na to, dire-diretso niyan, papunta po yan ng Manila Bay. Ayan. Sana taasan nila yung wall dito, kagaya sa may Marikina, no? And Pasig. Sana na makuha yun ng ating mga foreign na contractor para gumawa dito. Mapag-aralan nila kung ano yung mga solusyon na pwedeng gawin. Ang Japanese contractor kasi napakagaling yan sa mga flood control. Alam nila kung paano kagaya ng Japan ay lagi naman na binabaha pero nagagawa nila ng solusyon. Sana dito rin sa ating bansa, no, mapag-aralan din ito ng mga Japanese contractor kung paano yung pinakasolusyon. Ayan, no, tignan nyo naman po yung mga kabahayan dito. As in, lubog na lubog na rin po talaga. Ayan, no, kitang-kita nyo naman. Ayan. Yan, maraming maraming salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi nang sumusuporta sa ating channel. Ingat-ingat po tayong lahat. Ay sana, no, yung mga bagyo na ngayon ay ayan, no, mga bahay lubog talaga rin, no. Oh, kita nyo yan, guys. Kaya sa iba't ibang lugar talaga, taga bagyo talaga, hindi talaga maiwasan na lumubog ang ating mga kabahayan.
At hindi natin alam kung paano talaga ang solusyon. Lalo na ngayon, napakaraming mga flood control na mga ghost project at ang mga kinurakot lang ng mga kurakot na politiko at ng mga namumuno dyan. Na sana'y eto, magising na sila at ang taong bayan naman po ang kanilang tulungan. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman guys, oh. Yung kalsada nila talagang tubig na po, oh. Lubog na lubog talaga. Eh, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ito po muli si SkywalkTV. Ipinapakita lang po natin na hindi lang po sa iba't ibang lugar ang nangyayari ng mga pagbabaha ngayon. Hindi lang sa Cebu, kundi dito rin sa may Pampanga. Ayan, oh. Hanggang doon sa may pinakadulo yan. Dire-diretso. Talagang lubog din po talaga dito sa may Pampanga. Ay, may swimming pool pa nga, oh. May resort pa. Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. And keep safe palagi and God bless. At ingatan nawa po tayo palagi ng Diyos. Lalong-lalo na sa mga bagyong dumaraan sa atin. Bagyo, lindol, alam niyo naman po na nangyayari. At syempre, pray pa rin tayo sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyo.